Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. At kung bago ka lang sa aming channel, please like and subscribe para lagi kang updated sa mga bagong informative videos tungkol sa pagmamotor. Sa episode na ito, tuturuan ko kayo kung paano ayusin at palitan ang kadena ng X R M one two five. Bago simulan ang proseso ng pag-aayos o pagpapalit, siguraduhin muna na mayroon sa iyo ang tamang mga tools tulad ng ten millimeter at twelve millimeter T-wrench, nineteen millimeter back wrench, pliers at ang bagong kadena. Unang step, luwagan ang rear axle gamit ang nineteen millimeter back wrench at luwagan ang chain adjuster. Kapag naluwagan mo na ang axle at chain adjuster, ay pwede mo nang tanggalin ang lumang kadena gamit ang pliers. Ingatan ang pagtanggal ng lumang kadena. At ngayon, pwede nang ikabit ang bagong kadena. Tuturuan ko kayo ng madali ang proseso sa pagkabit nito. Una, idugtong ang lumang kadena at ang bagong kadena gamit ang lumang master link. Pagkatapos, paikutin ang kadena hanggang mailagay ang bagong kadena. Kapag nakabit na ang bagong kadena, tanggalin ang lumang master link at ang lumang kadena. Ikabit ang dulo ng bagong kadena gamit ang bagong master link at siguraduhin na ito ay nakakabit ng maayos. Ngayon, kailangan nating i-adjust ang tension. Subukan ang tension ng kadena sa pamamagitan ng pag-press sa gitna ng kadena. Sa pag-adjust ng tension, gamitin ang twelve millimeter at ten millimeter T-wrench. Pagkatapos ma-adjust ang kadena, paikutin ang rear wheel at testingin ito kung ito ba ay naka-align ng maayos at kung tama ba ang tension ng bagong kadena. I-check para sa anumang di karaniwang ingay o vibration. Kapag meron, ang ibig sabihin nito ay mayroong mali sa pagkabit ng kadena. Sa lagay na iyon, i-adjust lamang ulit ang kadena. I-double check ang alignment at tension ng kadena at siguraduhin na maayos ang pagkakalagay nito bago papaandarin at i-test drive. Konting paalala lamang po, ang regular na pag-maintenance ng kadena ay mahalaga para sa kahabaan ng buhay at performance ng ating mga motor. Congrats! Matagumpay mong naayos at napalitan ang kadena ng iyong motor. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Hanggang sa muli, ride safe sa ating lahat!